Oh guys, grass cutter namin aming kalabasahan. Oh, kasi masukal na. Pwede naman pala grass cutter. Oh. Maluwang-luwang tumabras cutter namin na to. Hanggang dyan yan, oh. Halos lahat yan, masukal. Umuulan na guys. Baka di na makaahon yung aming parmal. Sabagay, iwanan lang namin yung trailer niyan uli. Oh, pero yun yan, oh. Sukal. Kaya kailangan malinisan siya muna bago sa ano. Oh. Lalaki na ng damo. Makachamba sana tayo guys ng ani sa kalabasa. Uy. Maambon na. Ulan na naman. Bukas babalik ako rito guys. Magpapataba ako. Papatabaan ko yan lahat. Puntahin ko rin si Melvina. Ulan na. Oh, lalaki na ng kalabasa namin guys. Oh. Sulit na rin. Palusot na sa ulan. Yan natin guys. Yung kanilang binubuhusan. Ano, anong balita? Lalim pala no. Tapos may angat pa yan, di ba?
Ah.
May angat pa.
Hmm.
Siya na yung angat ng bakal na yan.
Hmm, yan na.
Oh, lalim din guys. Lifetime na ano na to. Pupuan.
Oh.
Bakit ay?
Eh, layo naman ang kinukuha ng tubig ay.
Ayun yung mga boulders na yan, oh. Pwede na yan ah.
Kaya nga ay.
Huwag na yung malalaki.
Eh, dahil ko nalagay na batao.
Huwag na yung malalaki, kahit ito na lang oh.
Takaw.
Eh, ganun-ganun nyo lang dyan.
Kahit ito na, ipapatay ng tao. Tapos ito na lupa na ito, ilagay natin sa gilid, tingnan doon.
Kahit yung mga batong boulders na to, yung mga suntok na yan oh. Ang dami niyan.
Wala akong gaano kalayo pinagkukuha ko ng tubig. Andun pa sa bayan.
Pag nailagay nyo ganun doon yan oh, masisiksikan na yung mga gilid na yan.
Huwag magalala, pagkatapos ito, mayayari na rin.
Oh. Gagayatin ko yung ampalaya. Yun ang ulam natin tanghalian ay. Ampalaya lang tayo. <laughs>
Yung dahon, kaya na.
Ha?
Yung dahon.
Bunga.
Ang galing.
Binili ko ron sa ano kanina. Naubos ang ampalaya sa bahay ay.
Malapit. Kalahati na. Nga mga papa, isang supot ang simple mga putin mo.
Yeah, pulo, pulutin nyo na lang yung mga boulders dyan. Pwede na yan.
Kaya nga ay, content to eh.
Antayin no, ilagay natin.
Ang daan ng tubig.
Ah, maghahalo pa ng kalahati dyan. Ay, gayarin mo rin yan oh. Yan. Tapos patuyo, sabay buli. Sunod, dyan naman ano, C R. Saka yung takip ng safety tank. Galing mo yung hagod ah. Yung hag, yung hagod, ano, hagod.
Hindi naman sa akin.
Yung hagod magaling. Ano yan, daanan ng tubig. <laughs>
Sa ibang bansa. May, may.